Walang kinalaman ang umano'y pananampal ng guro sa pagkamatay ng grade 5 student na si Francis J. Gumikib sa Antipolo City. Ito po ang lumabas sa resulta ng autopsy na isinagawa ng Philippine National Police Forensic Group sa mga labi ng 14 anyos na si Gumikib. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maria Analiza de la Cruz, ang hepe ng Rizal Forensic Unit, intracerebral hemorrhage edema o pagdurugo ng utak at pagputok ng ugat ang sanhi ng kamatayan ng biktima. Pero hindi naman po direktang sinagot kung yung bang sampal na yun ng guro ang nag-trigger sa pagdugo ng utak at pagputok ng ugat ni Gumikib. Una lang sinabi ng PNP Forensic Group na isang rare condition, hindi pangkaraniwang kondisyon, ang dahilan kaya nagdugo ang utak ng binatilyo. Ipinaliwanag po ng mga eksperto na sa pamilya ni Gumikib ang resultang iyon ng autopsy. Samantala ay dahil dyan ay hindi nakakasuhan ng mga pulis ng homicide ang guro, pero ikinukonsidera pa rin ang pagsasampa ng child abuse dahil nga sa umano'y ginawang pananampal sa kanyang estudyante.